Actually, nag ako sa kanya, kay Vice President. Sa, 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 tingin ko, she needs to talk to some uh, professionals and maybe some close friends and family para may labas niya yung ano yung mga nasa damdamin at nasa isip niya. Uh, mahirap, ano yun eh, mahirap i, anong tawag mo uh, o oh, hindi, hindi mo i-share. Uh, so. Yan lang po, Yun lang po masasabi ko. Sana may mga close friends siya and family na nakikinig, and ma advise siya na mag, meron siya mga uh, sessions na nailalabas niya yung mga damdamin na ganun. Bakit, sir? Hmm? Bakit din ang advice niya? Hindi siya usual, eh. Yung mga nasabi niya, hindi usual po yun. At saka hindi, use, hindi rin yung na-verbalize niya yung naisip niya. At, eh, pero yung naisip niya, hindi usual, eh. So, siguro kailangan may meron siyang makausap na mas madunong sa atin. Oh. Hindi sa usual eh. Uh, sa, sabihin ko na lang strange. <coughs> Hindi ko nga alam. Kaya, kaya, kailangan, kailangan niya may kausap siya na mas madunong pa sa akin. Oh, kasi abogado naman ako. Baka ibang field ang kailangan kausap ni VP. But of course, family can also help. Sa so, Dapat may close family, friends, uh, relatives, kausapin. Or professional. Or, or professional, yeah. So, Sige. Dito ano, yung danger ba yun sa government natin? O bakit nandito yung situation na magkailangan ng Vice President? At Hindi ako nakatingin ako sa positive. Ha? Uh, mabuti nga itong uh, ganito ka-attentive to detail ang ating Vice President and willing to criticize the administration kasi nagkakaroon tayo ngayon ng check and balance. At least may check. Merong isang, merong isang tao dyan na uh, ina inaanunsyo niya sa buong bansa, sa buong mundo na andyan siya to check the administration. So, that's a, ganyan, that's a welcome development sa isang demokrasya that there is, some, there is someone, some party, some group checking the administration.